Ayan, ang ating simple na sandwich with kubos. Nilagyan ko lang ng popsicle, then may chicken na leftover, mayonnaise and cheese and salt and pepper. That's it, guys. Iro-roll ko lang siya ng ganun. Soup, soup, soup. Sim hada. And then, put it in the toaster. Ayan lang, I put it in the toaster like this. Don't close because it's big. Yala. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, dahil gabi na, magagawa tayo ng ating dinner. Only sandwich lang ang gagawin natin using kubos. Ayan. Kubos yung gagawin natin. So, ayan. Um, simple lang ang ating dinner ngayon kasi ayoko kumain ng rice. So, gagawa tayo ng kubos sandwich. Simple lang din ang ilalagay natin. So, tara, samahan niyo ako dahil gutom na gutom na gutom na gutom na ako. <laughs> Actually, hindi. Kasi today, ngayong araw is uh, pahinga lang kami. As in, bonggang-bonggang pahinga. Bonggang-bonggang tulog for fifteen days or more than that. So, ayan. Dahil wala kaming ginagawa ngayon, kain tulog, kain tulog, yun lang ginagawa namin ngayon. So, ayan. Meron tayong time para mag-vlog. Gawa tayo ng sandwich. Yala, taalay, taalay. Ayun guys, pakita ko pala sa iyo. I've been staying here in Qatar for almost a year now. Before I come here, I am too much big now. Oh my God, look at me. Um, <laughs> hindi, ang laki na talaga ng iniliit ko. Sobra. Sobrang laki na ng iniliit ko. See? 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 Pero yung kamay ko, laylay pa rin kasi nga sobrang laki ko ba dati. Ayan, problema ko siya kasi nga laylay siya. Pero yung dito ko, parang okay na siya. Nagka-shape na siya. Oh. <laughs> Nagka-shape! Nagka-shape! Pero ayan, may shape ng katawan na, may hugis ng katawan natin. Ayun yung tiyan ko, hindi na masyadong malaki. Oh, before, <laughs> ganun talaga yung katawan ko dati. But now, it's me now! <laughs> So, ayan. Nagkaroon naman like crazy. Yala, how I make it. Okay. How I make it, we have kubos here, leftover chicken. This is adobo chicken, guys. I make it. I mean, adobo chicken. Kumuha lang ako ng kunting part. Kasi kakain pa yung kasama ko. So, this one, lalagay ko to sa, and then, maglagay tayo ng capsicum. Mm. Capsicum. Kahit kalahati lang. Wala nang red.
Wala na tayong red na capsicum. Green lang ang meron. Ganyan. Ginaganyan ko lang siya kasi gusto-gusto ko malasahan yung lasa ng capsicum pag naluluto na siya. Alam mo bakit ganito lang karaming capsicum ang nilagay ko dito? Kasi yung kasama ko, di ko alam kung gusto niya ang capsicum or ano. And then, wala, dito po. So, pepper. Shoy. Konti lang na pepper. And then, mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Ganyan na. And then, mayo. Pwedeng lagyan ng ketchup din kung gusto. Pwede rin. Pero ako ayoko. Ganyan lang ginagawa ko. And then, wrap. After that, roll. And then, ilagay sa toaster. Ilagay na sa toaster. Ito yung una natin ginawa. Not yet finished. So, I will put the other one side here. And, yalla. And we will wait until it cook, okay? That's it, guys. Update pala tayo, guys. Aray ko. Ayan, sa serum na ginagamit ko sa mukha. Yan na yung mukha ko, pero may pimples ako dito kasi kakadating lang ng aking buwanang dalaw. Pero nag-ano na talaga, nag-lighten na talaga yung mukha ko, guys. Hmm. Kaya thank you for the Ashley na serum.